Patay ang driver ng isang Toyota Fortuner matapos mahulog sa putol na tulay na ito sa Hagakhak, Baybay, Makato, Aklan kagabi. Chef, ito yung approach ng tulay. Ito yung bukana ng tulay, no? Parang mula dyan may harang nakikita natin. And then paarangkada. Itong ano, pataas, medyo paahon. Itong area na to bago dumating yung tulay. So, dire-diretso siya doon hanggang sa lumagpas siya sa may putol na bahagi.
Pa kuno sanda to parang bara de cabra baga, no, para mabuksan do raya kara nga pertahan. Sinueod gid abi tubi ro rato nga ano, do sueod it saeakyan.
Under construction pa itong ano na ito.
Ag wa ta ngani kuno naga-response do rato nga tawo idto sa sueod.
Ang taas. Taas ng lugar. Ang
Ag pagkabukas hay wa gid it senyales it kabuhi, no. Mga alas 3:20 kuno ra imaw nabuoe sa sueod, no.
yung sasakyan ayun, oh.
Ag eagi man nga gindaea kara it anay nga response, anay nga rescue vehicle it aton nga MDRRMO Makato, gindaea sa Provincial Hospital, ugaling pag-abot it 3:45 it aga-aga hay gindeklara ta imaw ra nga dead on arrival.
Ang lalim, grabe.
May kaeat man Ito yung ta eagi ra, no? O kabii eang da ginbutang kainang aga-aga?
lugar, no, dito sa Makato, Aklan na kung saan na nahulog ito isang Toyota Fortuner dito sa tulay na ito.
O, so wa ta ra it abang dikara kaina? Dikato ta sa unahan may abang.
Itong tulay na ito ay hindi pa ito passable dahil under construction pa ito.
Oo. So, ruyon do plastada kaina ginbutang, may kaeat eot nga nakabutang, kaibang Boots, bago ra intra it raya ngara nga tulay nga putol pa ta ngani, no.
Makikita natin na meron pang ginagawa, no? Ginagawa pa itong tulay na ito. Pero di natin alam ang dahilan kung bakit nagtuloy-tuloy itong Toyota Fortuner na pumasok dito sa lugar hanggang sa lumagpas siya dito.
Sige ro construction hay kita naton dikara idto sa pihak nga parte it suba hay may mga nagatrabaho idto, may backhoe ngani, may nagaobra nga mga tinawo sa raya kara nga tulay. Pero kuan gid, no, indi naton maisip pa makaron naman nga napumilit gid do raya kara nga nasambitan nga persona nga magsueod dikara sa nasambitan kara nga tulay.
Siguro itong barrier na ito na parang lubid na ito ay bago lang ito, no? Bagong lagay lang. Pero yung doon sa approach ng tulay, mayroon din doong barrier na parang tubo na yelo.
Yes, kaibang Boots, daya kara do aton nga i-forward lang siguro naton kimo do aton karang inisyal nga pagpakig-angot sa katapo kara it MDRRMO
Yun lang ang nakalagay doon. At ang taas ng tulay na ito, ano po. Tapos yung sa baba na tong parang ilog,
raya kara nga.
napakataas ito.
Yes, kaibang Boots.
Imagine, no?
Aton kara nga inisyal nga report halin iya sa
Tingnan natin, no? Yan, ganyan po yan kalalim, oh. Yan. Hanggang doon pa. Ito naman ang sitwasyon mula dito sa ilalim ng mismong tulay, no? Kung saan nahulog itong Toyota Fortuner. Mas lalapit pa tayo dito sa unahan para makita natin yung aktwal na sitwasyon.
Kahit pala itong tawiran na temporaryo ay medyo mahirap din daanan. Matakin ninyo, makikita ninyo kung gaano kataas yung tulay na yan, no? At itong kung saan nahulog. Hindi na nga halos natin makita itong sasakyan dahil sa lalim ng tubig. Nasa ilang dipa ito tayo? Sabi mo kanina? Nasa 4 na dipa.
Good morning. Good morning sa lahat ng viewers. So, ang nangyari kagabi is a vehicular incident, self-incident po ito. So, walang ibang sasakyan or tao na involved. On September 4 ng madaling araw, 12:55 a.m., naka-receive po kami sa estasyon ng phone call from our barangay captain of Barangay Baybay Makato, Honorable Ramil Pelayo, informing that there was a vehicular incident that transpired in Hagakhak Bridge, Sitio Hagakhak, Barangay Baybay, Makato. So, nagresponde ang ating mga PNP personnel. Upon arrival, nakita na submerged na ang sasakyan. Ang taas ng tulay from sea, above surface pero sea level is almost 2 stories ang taas na from ang tulay. Upon arrival, nagtawag tayo ng MDRRMO for a rescue retrieval operation. So ang taga MDRRMO natin is nag-retrieve ng body. Upon retrieval operation conducted by the MDRRMO, it was discovered that there was only one passenger, yung driver lang.
Passenger sa
Legal age with license. On around 3 ng umaga, tsaka lang na-retrieve ang victim natin.
katawan.
So, he was rushed to the hospital at Dr. Rafael Tumbokon Memorial Hospital sa Kalibo and was pronounced dead upon arrival. Nakapag-coordinate na kami sa anak ng ating victim.
Oh, diba?
Hindi na ako mag-disclose, no, ng mga personal information, pero Yung tulay kasi, may harang yan, may barricade. At the same time, maliwanag. So, upon arrival rin ng ating mga personnel, nakita na inararo yung barrier.
Yung barrier.
Siguro, for awareness lang na rin ng ibang tao, na especially mga hindi taga Makato, maglagay tayo ng mga signage, additional signage, and mga reflectorized
Warning device. Oo.
na ano, na signages para aware ang mga tao.
Warning device.
Tapos paggabi siguro, ang likuan doon papuntang kalye na yon going na that leads to the bridge, siguro isara muna kapag gabi.
Oo, oo.
Oo, para
Mas matibay siguro na barricade.
oo, tsaka mas matibay na barricade. Oo.
Pero sir, kasi I don't know kung alam ng driver or ng victim na yan na wala na palang, hindi pa makatawid yung tulay na yan.
Putol.
Oo, kalahati pa lang ang nagagawa ng tulay.
Kalahati pa lang kasi. So either alam niya or hindi niya alam ang lugar na yan.
Oo.
At possible din na, but binangga yung barrier doon. So ibig sabihin gusto niya talagang pumunta doon kahit may barrier.
Oo.
So ano po sir yung, ano pong reason daw?
Ano pong reason?
I don't know, kasi wala na yung victim, hindi na makasalita eh.
Hindi kasi ang hindi na natin makausap ang victim. Hindi rin natin alam, no, ang whereabouts, kung saan siya galing and kung saan siya papunta.
Sa galing, oo. Pupunta.
At the same time, hindi rin natin alam kung sino yung last na nakasama at nakausap niya.
Correct.
Oo.
Oo. Sa tagal sir ng pagkalaglag, imagine mo mag 12 or 12:30, 12 o'clock ng 12:50 ng madaling araw na 3 o'clock na na-retrieve yung katawan.
12:50, oo. Oo. Na-retrieve, oo.
So matagal na siya sa tubig.
Oo, kasi medyo kahit sabihin mong kalahati pala ang tulay, hindi basta-basta pwedeng puntahan ng personnel natin from the MDRRMO.
Correct. Hindi ka agad makakuha.
Oo.
So may declaration ang doktor kung saan siya namatay, kung ano yung cause of death niya or wala pa rin.
So far, wala pa kaming na-disclose na information sa hospital. Oo.
So sa inyo pa lang doon sa PNP, it's very hindi naman tayo magkasabi na patay na agad yung victim doon. Kaya dinala sa ospital. Doon pa lang siguro baka wala nang buhay yung biktima.
Possible rin, oo.
Possible.
Pero antayin lang siguro natin yung ano, yung statement ng hospital, ng doktor kung ano yung possible causes ng pagkamatay niya.
So ano ngayon ang ginapadaguman Ilonggo? Ginapadaguman sir sang PNP naton? Kung muna nga sitwasyon nga may abang na, although hindi gid baskog ang abang, hindi gid persa, hindi gid bala nga tig-a ang abang, pero nga aging bungguan.
Maraming possible scenarios kasi na ano, kasi hindi natin na-recover ang vehicle sa ngayon.
Oo. Correct, oo.
So, hindi pa kami makapag-imbestiga kung may mga illegal contraband ba or may alcohol sa loob.
Hindi naman kaya dating doon, oo.
Hindi pa natin masasabi sa ngayon hangga't hindi pa nare-retrieve ang ating submerged na sasakyan, hindi pa maimbestigahan sa ngayon.
Sasakyan.
So ano inyo himuon, sir?
So, anong plano sa sasakyan?
Sasakyan. Kinahanglan gid maalsa gid pa ibabaw.
Oh, kailangan na rin talaga ilabas yan. Oo.
Kailan babalikan yun, sir, yung sasakyan?
Wala pa akong masasabi na information regarding doon kasi hindi ko pa alam yung area.
Malalim ngayon kasi pa-high tide eh.
Malalim kasi siya eh. Oo.
Oo, may posibilidad yun, sir, na may dashcam siguro yun, no? Kung may dashcam,
Possible rin na kung may
Possible din.
malaking ano yun.
dashcam, oo.
Oo.
Paano po maalis yun doon? Sino pong kukuha?
Retrieval operation talaga kung it depends rin kasi kung gaano kalalim. Possible rin na kailangan rin natin ng
Crane or loader o heavy equipment.
heavy equipment na pang actually ano talaga eh, scuba divers retrieval. Ang retrieval kasi sa dagat or sa mga malalalim na areas na either bukid or ano, talagang kailangan diver ang mag-approach niyan kasi marunong sila mag-retrieval ng mga equipment, motor, sasakyan, katawan.
Ganyan. So ibig sabihin wala pang nakuhang mga possible evidence yung PNP natin investigator kasi yun nga, andoon pa yung ano sir, yung paano papalabas?
Oo, sa ngayon wala pa.
Giniba na yung kristal, winasak na or talagang
Ay, hindi ko alam kasi kung ano yung ginawa ng MDRRMO.
MDRRMO?
Possible naman rin na bukas naman rin ang mga pintuan kasi mabilis, pagkapasok kasi nila, mabilis lang yung pagka-recover pagka-ahon nila.
Mm.
Ano pong trabaho nung victim?
Hindi po muna ako mag-disclose ng personal information ng victim natin, no?
Wala ka. Sir, baka may konti lang. Ilang anak niya sa biktima, sir? Nakakuan din niya. Yung nakausap mo is legal age na anak niya.
Yung, oo.
So, nasa 49 pa rin ng biktima.
Oo.
So anyway, sa
Sabi nung mga tao doon, medyo matagal po bago nakuha ang victim.
12 to 3 o'clock eh.
Or anong factor nun?
Hindi, kasi
Dahil sa late reporting or ano?
12:50 nagtawag ng responde, 3 o'clock na-recover kasi
Oo.
Matagal-tagal din.
ano rin eh, hindi natin basta-basta pwede pasukan yung tubig kasi unknown rin yung ilalim, hindi rin siya clear, hindi natin alam kung ano
Mm.
Ang dilim sa gabi.
meron. Oo, tsaka gabi pa.
Mm. Opo.
So either, kasi tubig sa tubig siya, wala tayong ito kasi mahirap din mag-explicar yung ating PNP dyan kasi sa criminal liabilities, isa din sa mga concern natin doon, mas safe kaagad yung sakay doon, di ba?
Mm.
O galing ay doon lugar kasi napakahirap para sa ating mga PNP.
Mm. Mm.
Kung nakuha kaagad yung victim, possible buhay pa sana. Pero kaso dahil sa pinangyarihan, napakahirap.
Oo.
Malalim. Oo, mahirap.
Napakahirap.
Mm.
So sir, ano mga mabigay mo na advice sa mga ganitong pagkakataon? Palaliman niyo ba, sir, yung kaso na yan? Kasi parang paka-imposible nga aakyat yun ng biktima doon. Na, yun nga, may barriers doon, may kasi, oh, di ba?
Oo.
So anong
Yun lang rin siguro, siguro yung barrier, hindi yung barrier talaga.
request ng family? Oo.
Dapat mas matibay na barrier na hindi basta-basta pwede maararo.
Sige po, sir.
Reflectorized signs, additional signage, i-close muna ang kalsada paliko doon para aware ang mga tao na hindi passable ang tulay.
Hindi pa pwede madaan. Hindi pa pasabot.
Oo.
Sige po, sir. Sir, thank you.
Thank you po, sir.